Yes, I will be in Mexico this November second to support our own si Chelsea, but also to
Pasabog! Inilabas na ni Chelsea Manalo ang kanyang pasabog sa pagsisimula ng Miss Universe competition ngayong araw, October twenty-nine Mexico time. Ibinahagi ni Chelsea Manalo ang kanyang pamatay na Rosalinda version ni Thalia. Suot ang kanyang pasabog red dress with matching red rose sa kanyang tenga, pasabog na red lips at kabugerang hair and makeup. Sinimula na nga ni Chelsea Manalo ang kanyang pasabog na laban sa pagsisimula ng kompetisyon ngayong araw. Fierce, sexy, seductive at palaban na version ang ipinakita ni Chelsea Manalo sa kanyang latest photos na ibinahagi ngayong araw. Sa caption, say pa nito, channeling the iconic spirit of Rosalinda, embracing the passion and beauty of Mexico. Viva Mexico! Ayon sa latest update na ibinahagi ni Chelsea Manalo, papunta na raw siya sa Mexico ngayong araw, Los Angeles time o ngayong gabi, Manila time, da- dahil nagsimula na ang kompetisyon sa Miss Universe. Simula ngayong araw, October twenty-nine hanggang October thirty-one ang nakaschedule na arrivals ng mga kandidata sa Mexico dahil opisyal na ang pagsisimula ng seventy-third Miss Universe competition. Base pa nga sa schedule na inilabas ng organization, makikitang nakatakda naman ang closed-door interview ng mga kandidata sa November twelve hanggang thirteen. Samantalang magaganap naman ang preliminary competition at national costume sa November fourteen. Magaganap naman ang coronation or, or final competition sa November sixteen. Samantala, ibinunyag ni Catriona Gray ngayong araw na pupunta rin daw siya sa Mexico. Hindi lamang para magbigay ng suporta kay Chelsea Manalo, kundi kinuha rin daw siya ulit ng Miss Universe Organization for the third time para maging backstage commentator.
Yes, I will be in Mexico this November second to support our own si Chelsea, but also to serve as a commentator.
Samantala, dumating na sa Mexico ang isa pang Pinay na lalaban din sa Miss Universe competition na nakalaban din ni Chelsea Manalo sa Miss Universe Philippines na si Victoria Vincent Velasquez. Handang-handa na raw ito. Sa niya, handa na raw siyang mangabog at sisiguraduhin daw niyang siya ang mananalo. Ayan, anong say mo sa pasabog ni Chelsea Manalo sa pagsisimula ng kompetisyon? Bongga ba?